Basta babanat, diretsahan ang usapan, pero patas ang talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye.
Kayo pa rin po nakatutok po sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 iFM Dagupan.
IFM News.
Usapin po na abuse, sexual assault, sexual harassment at rape ngayong umaga po na ito dahil ilang po mga artista ngayon ang usap-usapan po na biktima po nito. Hindi naman po bago po sa atin po ito, but it's an open secret na sa kalakaran po ng industriya sa ano. Ito, makakausap po natin po ang isang batikang lawyer po. At i-congratulate natin dahil artista na rin to si Attorney Edward Chico. <laughs> Opo, magandang umaga po.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
At congratulations sa contract signing po ninyo with the Viva, ano po ha, sa pagiging Viva artist po ninyo, Attorney.
Ay, salamat po, salamat po.
Opo.
<laughs>
Attorney, mapunta po tayo dito sa ano po no, mainit ngayon na pinag-uusapan. Nakarating na nga to sa Senado for in aid of legislation na naman po ito. Patungkol po sa usapin po, in particularly yung pong anak po ni Nino Muhlach na rape case.
Opo. Opo, opo.
Pero mapunta muna po tayo dito sa ano po, sa explanation po. May pagkakaiba po ba pag tinawag po na sexual abuse, assault or harassment or yung rape mismo?
Well, actually, no, pagka sinabi, yung tinatawag nating sexual assault, it could amount to rape, ano, or pwedeng acts of lasciviousness yan.
Mhm. Opo.
Ibig kasi sabihin ng acts of lasciviousness, may pagnanasa sa iyo, may tinatawag na carnal knowledge, pero hindi naman yan nag-lead into rape.
Mm.
Kasi kapag ka-rape yan, ibig sabihin nagkaroon ng panggagahasa, ano, na pakikipagtalik na laban sa iyong kalooban.
Mhm. Mhm.
But under our existing law now, ang rape kasi nung araw eh kapag pinasok lang yan sa vagina, ika nga, hindi ba?
Mhm. Mhm.
So ngayon, lahat ng pwedeng butas na pwedeng pasukin, pag pinasok against your will, o kung halimbawa ikaw ay wala ka pa sa minimum age of sexual consent, eh papasok ka sa tinatawag na rape.
Yes. Mhm. Mhm.
So maraming paraan para ma-commit ang rape eh. Basta walang tinatawag na lack of consent, hindi ba? So it could be through deceitful machination.
Mhm.
Ibig sabihin, nilansi ka, hindi ba?
Aha.
O kaya in-spike yung drinks mo.
Mhm.
Madalas na nangyayari yan, paiinumin ka, tapos may gamot pala yan.
Correct.
O tapos sasabihin, hindi ko naman siya ni-rape eh.
Mhm.
So kahit na hindi siya parang nanlaban dahil pinainom mo ng gamot yan, it could amount to rape.
Mhm.
Or ikaw ay hindi pasok sa minimum age of sexual consent.
Hmm.
Kasi halimbawa ikaw ay 14 anyos, 15 anyos, kahit may consent ka pa, kahit yung bata pa ang nang-akit sa'yo, kapag nakipagtalik ka dyan, rape yan, kasi ang presumption, yung edad niya, hindi pa siya capable na magbigay ng consent.
Mhm. Mhm.
Or, yung kagaya ng madalas na nangyayari, tinakot mo, pinersa mo, natrineten mo.
Opo.
So, in all of those cases, kapag ikaw ay nakipagtalik sa isang babae at maging sa isang lalaki, kasi nga, hindi naman vagina na lang nililimitahan ang rape, ang commission ng rape, eh kapag ka ginawa mo yan na walang consent, ano, labag sa loob nila, 'di ba?
Mhm.
Either outright na labag sa loob or walang kakayanan na magbigay ng consent, eh papasok yan sa tinatawag na rape.
Mhm.
Yung acts of lasciviousness naman, at lasciviousness, may carnal knowledge ka rin, pero hindi naman natuloy sa rape. Like hinihipu-hipuan mo, di ba?
Mhm.
Yung mga hinahalik-halikan mo, at hindi naman niya pinahihintulutan yan, eh papasok naman yan sa acts of lasciviousness.
Okey.
Yun naman sexual harassment, pumapasok yan kadalasan sa workplace.
Yes, mm.
Di ba? O kaya sa school setting na in exchange for a higher grade.
Schools, mm.
Di ba?
Mhm.
Hihilingin ng teacher o ng guro, makipag-sex ka sa akin para pumasa ka.
Mhm.
At sa showbiz, madalas mangyari yan. Eh, kasi may mga bagong talent, lalo pa yung mga bata, hindi ba?
Mhm.
And kung magkami sa pinagsasamantalahan nung mga executive, allegedly, o gusto mo bang magka-show?
Correct. Mhm.
Gusto mo bang maging bida ka dito sa telenovela na ito?
Mhm.
So, yun ang gagawin mo, makikipag-sex ka sa akin. So, syempre, papayag naman yung bata. Pagpayag ng bata, sasabihin niya, pumayag naman siya eh, pumayag siya. Pero kasi, under doon sa setup ninyo, meron kang tinatawag na moral ascendancy, dahil boss ka, pumayag siya dahil syempre natatakot siya na either mawalan siya ng trabaho or pinangakuan mo siya na bibigyan mo siya ng trabaho.
Mhm. Mhm. Correct, mm. So, eto pong, for example ito attorney 'no, meron din po tayong tinatawag na anti-bastos law na existing po tayo.
Yun, okay.
Mm.
Yung anti-bastos law, tinatawag na Safe Space Act ito, na kung saan meron tayong mga ginagawa na nakakapag-cause ng discomfort, ano, annoyance, at ika nakakabastos.
Mm.
Halimbawa sa mga kababaihan, halimbawa yung catcalling. Nung araw kasi, di ba, usong-uso yan, pagka may dumadaang babae, huy, sexy, sinisipulan. Eh ngayon po ay batas na po yan at kasong kriminal na yan.
Mm.
O halimbawa, yung pag-i-stalk sa'yo sa Facebook, sa internet, sa social media, o kaya yung pag-objectify sa'yo sa social media, wala kang pahintulot, eh, pinopost yung picture mo na ika nga nalalagay ka sa balad ng alanganin.
Mhm.
So itong mga bagay na ito ay bahagi po ng tinatawag na Anti-Bastos Law or Safe Space Act.
Mm.
Meron na rin tayong Anti-Voyeurism Act.
Opo.
Kasong kriminal na rin po ang pamboboso or paninilip. Ano? So kompleto naman tayo ng batas when it comes to, kumbaga, Acts that would somehow make the other person uncomfortable sexually.
Mhm. Mhm. Okay po. Dito po sa usapin po, in particular sa rape po, no, ano po ito? Yung pwedeng dapat na gawin na agarang action po ng isang biktima. Kasi may mga ilan po na sa sobrang tagal na, takot na, nakalimutan na, parang ayaw na nila, lalong-lalo na po kapag, for example, pumapasok po dito yung incest na tinatawag natin, attorney, eh, yung kahihiyan ng pamilya, iniisip nila na wag na lang pong ituloy po yung mga asunto. Pero may mga pagkakataon ba na for example kapag minor ang biktima, kahit na hindi magsampa ng kaso ang magulang o kamag-anak, eh pwedeng ang estado ay mag-ano po dito, mag-intervene?
O nung araw kasi, ang tingin dyan sa mga kasong rape, eh, private crime yan na nagiging public kapag napunta na sa korte.
Mhm.
Pero dahil na nga nakita natin na ang interest ay nasa publiko pa rin, so kinukonsidera yan na public offense na rin. Kaya lang siyempre, ang magrereklamo niyan, yung may tinatawag na personal knowledge, yung nakakaalam, yung nakakita.
Mhm.
Kasi hindi naman pwedeng halimbawa yung anak ko, ayaw niyang mag-testify talaga, magsasabi ako, eh hearsay yun. Lalo pa kung hindi ko naman nakita or narinig man lamang at ako lang ang magkikwento ng version niya, it's not possible. Kasi sa bandang huli, ang pagdedemanda, kailangan yung magiging testigo mo, yung complainant mo, eh talagang actual na nakita niya.
Mhm.
Kasi kung hindi niya actual na nakita, hindi naman admissible yan as evidence. Ang madalas nang nangyayari kasi minsan natatakot yung mga tao, hindi ba?
Hmm.
Nangangamba sila, eh dapat hindi kayo matakot, lalo pa kung kayo ay biktima ng rape, biktima ng harassment.
Mhm.
Kaya maganda yung ginawa ng anak ni Niño Muhlach kasi yung ganyang practice sa industriya ay tanggap na tanggap na, and it's about time something has to be done about that.
Opo. Mm. Okey. Pero yung mga ganito pong kaso po minsan sa ay ano, kung may mga nahawakan po kayong kaso na katulad po nito, madalas po ba ano, saan po ba nate-technical minsan yung pong victim? Bakit nadi-dismiss yung mga ibang kasong ganito?
Ano uli?
Ano po yung mga parang technicalities po minsan na kung bakit minsan ay nate-technical po at nadi-dismiss yung mga kaso po ng ganito pong cases na about rape po, attorney?
Well, hindi naman sa hindi na technical, kadalasan lang kulang din talaga ng ebidensya.
Mhm.
Diba? O kadalasan ang madalas mangyari, nababayaran kasi yung biktima, hindi ba?
Mhm.
Hanggang sa hindi na lang siya dadalo sa korte, hanggang sa madidismiss yung kaso provisionally, hanggang after 2 years magiging final yan.
Mhm. Mhm.
Eh, alam mo kasi hindi naman nase-settle, lalo na itong kaso ng rape, ano? Hindi pwedeng mag-file ng affidavit of desistance yan, hindi pinagbibigyan ng korte yan eh.
Mhm.
Ba, nagdemanda ako ng rape, ayaw ko na.
Mhm. Opo.
O kahit mag-file ako ng affidavit of desistance, sinasabi ng korte, hindi pwede yan kasi nga may pampublikong interes. Kaya lang ang madalas na nangyayari, yung tao mismo hindi na dadalo ng hearing.
Correct. Mm.
Eh di kung hindi siya dadalo ng hearing, ano mangyayari? Walang ebidensya.
Mhm.
So nape-prepare sa ngayon itong korte, ika nga na Na i-dismiss yung kaso. Kaya nga kung ikaw ay biktima ng rape, biktima ka ng sexual harassment, eh paglaban mo, eh pagpatuloy mo yan kasi dapat walang puwang sa lipunan natin yung mga ganyang kabuktutan o gawain na hindi nakakatulong sa ating bansa, hindi ba?
Hmm. Mhm. Opo. Attorney, ito sa para <laughs> at least matakot yung mga ano po dito, offender po nito. Ano po ba yung pong pwedeng kaharapin po ng isa pong ano po dito, rapist, kung sakali po siya ay ma-convict?
Ay, nako. Ang rape po ay non-bailable offense yan. Ay, ang parusa dyan ay reclusion perpetua.
Mhm. Mhm.
Alam mo ba ang rape, base sa desisyon ng Korte Suprema, hindi kailangan ng full penetration.
Hmm.
Kapag ang ari ng lalaki ay dumampi lamang, parang nag-ismak lang siya doon sa pinakapuwerta nung ika nga yung tinatawag na vagina, eh, rape can actually be committed.
Mhm. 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 Hmm.
Kaya nga, hindi mo pwedeng sabihin kiniskis mo lang, hindi ba, hindi ko naman pinasok.
Mhm.
Kaya nga, ang sa akin, napakahirap pag naakusahan ka talaga ng rape.
Mhm.
Kasi kahit walang medical legal na maipapakita na nagkaroon ng penetration o nagkaroon lamang lang ng sugat, kahit hindi kailangan yon, sabi ng Korte Suprema na basihan.
Mhm.
Di ba? Kasi nga, kahit ipasok mo lang sa bukana, eh, rape na yan.
Mhm. Rape na.
Kaya, ibig sabihin, don't mess with anyone.
Mhm.
Huwag kang basta makikipagtalik ng ano, di ba? Kasi mahirapan ka talaga.
Yes. Mhm. At saka yung pong kapag ito, may plus pa ito, attorney, kapag minor ang involved dito na biktima.
E kapag ka minor naman po ang involved na biktima, kahit po may consent siya. Ibig sabihin, kahit pumayag siya, eh, maiipit ka talaga.
Mhm. Mhm.
Kasi hindi importante yung sasabihin mo, siya naman may gusto eh. Kasi nga bata yan, wala siyang kakayanan na magsabi kung may gusto siya.
Mhm.
Sabi niya, kuya, kuya.
Okay. Attorney, last na lang po.
Ah, sige po.
Apo, dito po sa ano po natin, no, yung usapin po natin na sa lalaki kasi, ito medyo maliwanag na na hindi pala ano yun, no, na hindi pala kailangan ng penetration para mapatunayan. Pero kasi may mga usapin kasi na sabi na pag lalaki ang biktima, mahirap patunayan yan kapag rape.
Actually, mas madali nga <laughs> patunayan yung rape laban sa lalaki.
<laughs> Sa lalaki. Oo.
Kasi nga, yung ganyang mga klase ng ebidensya, actually, it can actually be fabricated, lalo na kung yung babae scorned, di ba?
Mhm.
Eh, kung magaling talaga siya magkwento sa korte, marami ng kaso na ganyan, hindi naman talaga na-rape, nangyayari yan.
Mhm.
Pero syempre, naging ganyan din yung batas. Kung hihigpitan mo naman, kawawa din naman yung mga babaeng totoong nare-rape at hindi makapagdemanda kasi sobrang higpit ang requirement.
Mm.
So sa bandang huli, nasa lalaki na rin kasi yan. Hindi ko din maintindihan.
Mm.
You just do not mess with anyone, di ba?
Opo.
Hindi pwedeng hahara-hara ka dyan.
At attorney, Attorney,
Magugulat ka na lang, madedemanda ka ng rape.
Opo, attorney, yung tanong po natin parang mahirap itong patunayan daw kapag lalaki ang biktima ng rape.
Ah, hindi rin naman kasi malinaw din naman ang sinasabi ng batas.
Mhm. Mhm.
Ano? Nung araw kasi ang rape, nangyayari lamang yan Laban sa babae. Kasi nga kapag kayaan ay ipinasok mo doon sa tinatawag nating vagina, no? Eh ngayon lahat ng butas na pwedeng pasukin, eh maaari nang magkaroon ng rape.
Mhm.
So technically, even a man can be a victim of rape. Halimbawa, nagkaroon ng tinatawag na anal sex, di ba?
Mhm.
So kapag nagkaroon ng anal sex, syempre, pwede mo na siyang idemanda ng rape doon. Nung araw, hindi rape yun. Assault lang yun eh, di ba? Kung lalaki ka, parang pwedeng ipasok sa physical injury yan. Pero by this time, eh, because of the amendment introduced in the law, pwede na rin pumasok na rape yan.
Mhm.
Eh, ganun talaga.
Okey.
Kasi importante kasi dyan, pagka walang consent. Naalala ko nga, di ba, meron nga dating nagtanong sa akin eh, "Attorney, pwede, after 5 years, pwede na bang magpa-anal, di ba?"
Opo.
Kaso ang spelling ng anal niya, ANAL.
<laughs>
Eh di sabi ko naman, pag mahal mo, <laughs> ikaw. Oh, pero yun, sa bandang huli, kinakailangan maging maingat tayo kung lalaki ka.
Mhm.
You really have to be very, very careful kasi don't mess with anyone.
Yes.
Yun lang naman yun eh. Huwag masyadong malikot.
Mhm. At saka 'wag masyadong sweet baka mamaya <laughs> maano yan, ma-misinterpret. Anyway, maraming salamat, attorney.
Oo, huwag masyadong sweet. Buti na lang ako, sir. Hindi ako masyadong mahilig sa ganyan. <laughs> Naks.
<laughs> Thank you po and congrats po ulit po.
Maraming maraming salamat po, sir. Sa ulitin uli.
Maraming salamat po.
Thank you po sa pagbati. Salamat, thank you.
Attorney Edward Chico po, na isang batikang lawyer po at dito po sa usapin po ng rape. Oh, yan po ha. Naku, lalo na yung pong mga ano po natin na